Ibig mo sabihin kakasal ni Salve tsaka si Carding?
Opo, Lolo. Kami siya magpapakasal na rin.
Ano? Pati ikaw na, benta.
Wala naman.
Nakamura ka. Buy one, take one.
Lola! Cute!
Ito payong kaibigan lang ah. Kung gusto mong manatiling mukha yung pagmumukha mo, tumayo ka na riyan. Alam mo bang alam na mutakin to, puro hasang ng isda. Gusto mo magmukhang pusit ka? Like,
Excuse me.
Putang era pa oh.
Busy ako, ha?
Oo nga, ano, Asenso! <laughs> Day!
Pwede ba? Kayong dalawa. Kung magpapamakeup kayo, maupo kayo dyan. Ngayon, kung hindi naman, hintayin niyo ako sa labas.
Doon mo kami may make-upan? Dito na lang! Ba't pa sa labas, oh?
Hindi. Doon ko kayo papatayin.
Excuse me. What seems to be the problem? I'm the manager here.
Kayo, manager?
Yes?
Eh, wala akong problema. May problema itong tindahan niyo. Ba't kayo tumatanggap ng ganitong klaseng tindera? Eh, tindera na isda ito eh.
Our beauty consultant here in Fairmart are trained.
Anong train-train? Ba't kilala niyo ba ito? Eh, ito kilala namin ito eh. Kapitbahay namin ito eh. Olo, pagdating dito, butata kayo.
Salve, Salve, wag na.
Mga demonyo talaga yung magkapatid na yan eh.
Oo, konting lamig lang. Ate mo nga hindi na pinapansin.
Excuse me. Eh, manager. Hindi ho ba rito pag lumalabas sa mga empleyada eh, tinitignan niyo yung mga bag? Ako ho, makikiusap lang. Tignan niyo, pagitan ng dalawang hita niya, mahilig ko kasi mag-ipit yan.
Off, off, off. Relax. Keep your cool and do your job. Proceed to your work.
Diyan ka muna.
Eh bakit iiyak-iyak ka? Ikaw naman kasi, sobrang bait mo kaya ka sinasamantala. Eh kung dinagukan mo ba kaagad yung dalawang yun, eh di sana nadala na.
Paano ko gagawin? Bagong-bago lang tayo dito. Baka mamaya masisante pa tayo.
Ate naman, kung ganyan ang klase ng tao, eh hindi bali na lang. Eh halang ang kaluluwa eh.
Eh, paano? Sabi ng manager, keep cool!
Keep cool, keep cool. Eh kung araw-arawin ka't masusing ka ulit, keep cool, keep cool ka pa rin.
Hindi naman nila siguro pagtsatsagaan gawin yun, ano? At saka, sa ganitong klaseng trabaho, kailangan daw ilalagay sa ulo, the customer is always right.
The customer is always right. Eh sobra na ate, nakakapikon na. Aba, eh di sana ako hanapin nila. Tignan ko lang kung ano mangyayari dyan sa dalawang yan. Pakasarap mong dambahin!
Oh, Salve, Salve, huwag kang gagawa ng iskandalo dito. Naku, huwag kang gagawa ng iskandalo dito. Basta, ang intindihin mo mabuti yung trabaho mo.
Ewan ko sa'yo. Sige, tikman mo yung cheese roll. Diyan mo ibuhos.
Aba! Milagro, nagwawalis ka yata. Wala ka bang pasok?
Wala hula, day off ho namin, kaya nga ho kami naglilinis eh.
Ah, sige, iha. Hoy, Tanin!
Ay!
Baka naman mamatay na yung mga halaman dyan sa kadudutot mo!
Ano palagay mo sa akin?
Ho! Turotot lang alam mo!
Turotot.
Ay, nako! Mabuti, iha! Pakanin mo na yung baboy! Tuloy, paliguan mo, ha?
Oh, hola. Eto na ang pagkain nyo.
Ang lola talaga, oh. Masyado nyo namang ina-under ang lolo. Kawawa naman eh.
Ha? Kinakailangan ang tingin ng lola mo para mabuhay ng dugo. Kundi, ah! Aka na nga yan. Ako na magwawalis.
Oh.
Ikaw na lang magdilig ng halaman.
O, sige po.
Magaling. Magaling na makeup artist. Yan! Yan ang bagay sa'yo. Yan na lang ang make-upan mo, <laughs> mga baboy.
Ay, ay, ay. Shit! Magpakain ka na lang ng baboy, tapos maliguan mo!
Yan ang bagay sa inyo. Isang magbababoy at isang hardinera.
Hoy!
Sige, maligo kayo. Ay, oh, oh.
Ay! Ay!
Kayo?
Ay! Binuhusan mo! Ay!
Ay, akala ko kasi Lola itong dalawang baboy na ito ang paliliguan. Hindi ba? Yan ba? Sorry.
Tignan niyo yung mga pagmumukha niyong yan! Nirambol kayo! Nako! Tignan mo! Tignan mo yung ginawa ng mawalang nang yan! Ang taritang yan!
Oy, Eva, tama na yan.
Ha?
Ikaw, huwag kang magbibintang sa kapwa mo na hindi mo naliliwanagan ng mga pangyayari.
<laughs>
Carding, anong balita?
Eh, nanggaling na nga kami kila Flor eh. Hindi para siya umuwi kagabi. Eh, kaya naman kami nandito, baka nandiyan yung kaibigan ni Flor.
Naku, eh, susubukan namin hanapin sa San Juan. May nakapagbalita, nakita daw sila dun eh.
O sige ah, mag-aantay na muna kami dito. At kung sakali, magkita na lang tayo sa bahay ninyo.
O sige.
Panyang, ito'y payong kaibigan lang. Tigilan mo yung pagsasama mo dyan sa magkapatid, yung kay Sean at Salve. Walang mangyayari sa buhay mo niyan. Kung sa akin ka ba nagdididikit, imbis na disgrasya makukuha mo, grasya day! Grasya!
Nabalitaan niyo na ba? Nawawala si Salve. Ay, at ang balita, nagtanan pa raw. At pati ang Sean, aba, maluka-luka sa paghahanap.
Eh di, baka nagtanan nga, no? Yun ang disgrasya.
Eh, kung grasya naman. Eh, ano naman magiging trabaho ko sa'yo, ha, Tarita?
Eh di magdadala ka ng mga babaeng gusto mag-abroad. Yung mga batang-bata at saka yung mga singgaganda ko.
At take note, ha, meron ka pang komisyon.
Aba, maganda yan.
Talagang maganda. At kikita ka pa.
O ano, payag ka? Talent manager ka.
Talent manager? And I like it. Kaya na umpisa.
Eh di ngayon na. Ano pa? Oh, eto calling card ko. Andiyan ang address ng opisina. Kapag may nakuha kang babae, dali mo agad sa akin.
Oo. Hoy, $50 ah, bawat magagandang babaeng madadala mo. At saka kung pa pwede yung mga walang kiyema yung mga magulang, no?
Eh, baka naman yan eh, Hong Kong dollars lang, ha?
Hoy!
Green money yon, no?
Birdie! Birdie!
Enggoy! Enggoy!
Po!
Ang lolo!
Nasa taas po!
Ben, sandali lang ha.
Oo.
O, anong balita?
Lo, mano po?
Anong balita?
Naku, Lo, naghanap na ho kami kung saan-saan, wala rin.
Wala pa rin? Naku!
Ang lola?
Eh, andyan sa loob, hinihika na naman eh.
Na naman?
Oo, eto nga, naalagaan ko eh.
Sige.
Kuya Bino, isungkit mo naman ako. Ang dami ng hinog eh.
Ano, boy? Marami bang hinog?
Yung isang yun, oh, malapit na malaglag. O kuya, makukuha mo na.
Panyang!
Oh, Ben!
Sandali ah.
Anong balita kay Salve? Nakita na ba?
Wala pa nga eh. Kung saan-saan na kami nakarating. Ikaw naman kaibigan ni Salve. Hindi ka man lamang tumutulong sa paghahanap sa kanya. Kaibigan mo yun ah.
Diyos ko! Ano bang hindi? Ito nga, kaya ko trabaho, nakuha ko isingit ang pagtatanong siya, no? Kaya ngayon, si Tarita, bigyan ang trabaho para maghanap ng mga magandang babae at bata. Para gawing dancers, singers, at domestic helpers abroad, ha? At may commission na 20%. Take note, ha? Sa abroad dyan.
Panyang? Si Tarita nagpapadala ng babae sa abroad?
Oo. Kaya nga, makapag-anak ko, alokin ko magtrabaho. Sa abroad yun, ha? Abroad, ha? O sige, mamadali pa ako, ha?
Chona, dalihan mo, ha? Andiyan na! Andiyan ka na nga dyan, ha? Kanina pa ako naghihintay, eh. Sampal itong babae ito, eh. Wala namang gagawin sa mukha. Ganyan talaga yan.
Kulit!
Tawanan kita.
Walang hiya ka?
Ay!
Walang hiya ka?
Sandali.
Ay! Magsabi ka ng totoo!
Sandali.
Ay, mo ginagawa ng
Magsabi ka ng totoo!
Sandali lang.
ate ko, ha?
Saan mo dinala ang kapatid ko?
Pabayaan mo sila.
Ano pa kailangan sa kapatid mo?
Sandali sabi.
Alam ko, naging biktima siya ng recruiting agency mo!
Sandali lang. Pabayaan mo sila.
Yan ang trabaho mo!
Napakatapang mo na sa loob ng pamamahay ko! Dito ba kita?
Sige, subukan mo! Magdemanda ka! Magdemanda ka!
Tama na.
Iwan ko lang nga, ha?
Walang hiya ka! Ano? Magsisinungaling ka pa? Ebidensya?
Tama na. Huwag ka na makialam.
O ayan! Ano bang ebidensya gusto mo?
Pabayaan mo na sila.
Ayan! Maliwanag! Kwintas ito ng kapatid ko! Kinuha mo sa kanya! Saan mo siya dinala?
Huwag ka na makialam sabi.
Iwan mo nga ako!
Bakit? Saan mo siya dinala? Saan? Saan? Saan mo dinala ang kapatid ko?
Ano ba hinahanap mo? Ang kapatid kita! Ayan ang kwintas, ha?
Huwag kang pilosopa! Pag hindi ka pa nagsabi ng totoo, mata mo lang ang walang latay kapag hindi mo pa inilabas si Salve! Walang hiya! Ate! Nasaan ang kapatid ko? Ilabas mo siya! Ilabas mo siya! Walang hiya! Karding! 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 Karding, dali! Dali! Madali kayo! Alam na namin kung nasan si Salve!
O, nasan na?
Kasama namin ang magkapatid dyan! Nariyan! Huwag niyo saktan ang ate ko! Utang na loob! Huwag niyo saktan ang ate ko!
Oh, anong desisyon mo?
Utang na loob, ah!
Kailangan madala muna rito ang kapatid niya bago natin sila iligpit.
Saktan ang ate ko!
Mabigat na eyewitness yan. Pag napahamak ako, damay ka rin, Sarah.
Easy ka lang. Madali yan. Alam mo, kapitbahay ni Tarita yan. Tsak na tsak natin, nando doon yung kanyang kapatid.
Hoy! Ikaw! Tumigil ka dyan, ha?
Ikaw tumigil dyan! Huwag na ko na ako dito! Sarah!
Wrong ito, ah!
Mama! Mama!
Bakit?
Nandiyan si Tarita!
O di mabuti, hindi na tayo pupunta sa kanila.
Hindi! Nakasakay sa truck ng yelo! Truck ng yelo?
Kuya Ben!
Kilala mo? Sige, bantayan yan! Huwag kang papalag!
Walang iya! Ka dito! Walang iya ka! Walang iya! Ben! Ben! Si Salve nasaan?
Hanapin mo na lang sa mga kwarto.
Walang iya ka!
Kita! Tatakas ka, no, ha?
Walang hiya ka!
Tama na! Tama na!
Sandali lang, kabayan. Teka muna. Hindi ba ikaw yung walang dolar?
Oo.
May dollar ka na ngayon?
Meron.
Asan?
Ano?
Hindi na ako
Lalaban ka pa?
Yung beer na ininom mo, bayaran mo na.
Oh, ito pa.
Salve! Salve! Salve, ikaw ba yan? Oo! Oo!
Sino ka? Sino ka?
Sino siya? Ah! Sino siya? Kalaban! Kalaban!
Diba? Ready, man?
Hello?
Hindi na malalabog ako.
Gone! Gone! Tama na! Tama na!
Walang iya!
Tama na!
Ay! Ay! Ay, Jake!
Tama na! Kapitan de Leon yan!
Kalbo pa pala!
Tama na!
Nahuli na nga eh.
Balik ko doon! Ruha ka! Walang... Ayan! Ayan! Ayan!
Tao po! Tao po!
Sorry, may kalaban!
Kalaban? Saan nandun? Saan nandun?
May kalaban!
Saan doon? Okay lang yan.
Magandang araw, ah.
Kayo, ha? Kaya ka babae ka, nagsama ka pa, ha?
Sandali lang.
Gagawin ko kayong tatay. Ayo!
Hoy! Lolo! Hoy! Lelo! Lelo!
Lolo! Bitiwan mo ko! Mga hayop kayo!
Salve!
Sandali lang ho! Balae! Paliwanag ko ako. Sandali ho! Ako naman.
Salve!
Sandali ho! Pwede ho ba? Lolo! Kaya nga ho kami nagpunta ngayon dito ay upang asikasuhin na ho yung pagpapakasal ng mga bata.
Eh, totoo ho yung sinasabi nila, Lola, Lolo. Nagkakaunawaan na ho kami ni Carding.
Lo, kami ho ang nagpapunta sa kanila dito para hingi ng inyong permiso.
Ay,
Opo, Kasal ang mga bata.
Lola naman!
Naku naman, Balae. Patawarin mo na naman kami, Balae. O kaya nga kami nandito para pag-usapan ang tungkol sa kasal ng mga bata eh. Hindi ba, sweet?
Oo nga naman.
Ibig mo sabihin, kakasal ni Salve tsaka si Carding?
Opo, Lolo. Kami siya magpapakasal na rin.
Ano?
Pati ikaw na, benta
Wala naman.
Nakamura ka. Buy one, take one.
Lola! Cute, cute.
Bakit ganyan?
Eh, talagang ganyan yan.